O, hamunin natin tong mga Duterte.
Tama.
Tingnan natin kung itong mga Duterte mag-adhere, di ba?
Tama.
Baka may tinatago din.
Ang, su- ang suggestion nila, may video daw dapat.
Oo, meron dapat.
Live, live.
Siyempre. Kailangan, mag, kaya nga kailangan mag-set ang mga Duterte ng standards.
Yan.
Halimbawa, video, habang kinukuha, pak, tapos hanggang doon sa madala sa laboratorio.
Yan.
Pero alam mo, Boss Dada, sangayon ako sa iyo dyan eh. Ma, wag po kayo magagalit sa amin ha. Baka sabihin eh, lumipat na kami at kinakampihan. Hindi po yung paghamon namin kila V P Sara, <laughs> ngayon pati si Pulong, hinahamon na natin. Eh, makakatulong po sa lahat. Kasi kung ayaw nila magpa-drug test, ang talagang matutulong natin dyan, yung mga talagang hindi adik, <laughs> diretsuhin na natin, magpa-drug test para mapilitan, pakita natin kung ano yung tama.
Ayun.
Kasi
So, kitang-kita.
So, kamakamakailan, mga ilang araw na nakaraan, ay nagsumiti ng bagong batas si Congressman Pulong Duterte na ito ay patungkol sa kailangan lahat ay merong random drug test o follicle, uh, uh, hair follicle test sa lahat ng mga government employee mula barangay tanod, barangay chairman, mayor, governor, congressman, senators, at vice president at maging ang presidente. At yun ang uh, bagong batas na gustong isumite na ipasa ni o resolution ng batas na bagong ipasa na gustong gagawin ni Congressman Pulong Duterte. Bagamat merong mga i, i, bagamat meron sa mga congressman na ayaw ng kanyang uh, ayaw ayaw dahil uh, hindi natin alam ang intention nila ay um, baka umiiwas o ang ilan sa kanila ay baka gumagamit. Katulad din ng sabi ni ano ni Cathy Binag yung in-interview ni Maharlika na karamihan o meron sa mga congressman sa House of Representatives uh, ang gumagamit ng uh, polvoron. Kaya bagamat uh, ito ay gustong ipasa ni Congressman Pulong Duterte, eh, hindi natin alam kung may pasa ito o hindi. Dahil eh, ang dahil uh, uh, nung isang araw ba ay nag-press conference si uh, si Migs Nograles, si Chino Almano, saka si uh, Zamora. Silang lahat ay linguistically, hindi man direct, sila ay against dito sa gustong isumite o ipasa ni Congressman Pulong Duterte na random drug test sa lahat ng government employee. So, napanood natin dyan na sa mga banateros ay gusto nilang uh, sabihin na ang dahil sa, dahil sa si, Paul, si Congressman Pulong Duterte na rin ang gustong ipasa ang batas na yan, ay pangunahan na niya ang pagpapadrug test, kasama na dyan ang kanyang mga kapatid na si Vice President Sara Duterte at si Mayor Baste Duterte. So ngayon ay bago natin ito simulan, ay kung bago man kayo sa aking channel, huwag kayong mahiya para mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakita ang notification bell para maging updated kayo sa mga video aking upload. So ngayon itutuloy natin ang panunod dito na panawagan na dapat pangunahan na ni Congressman Pulong Duterte ang pagpapadrug test dahil malay natin, dahil sa mahihiya sila o sa kahihiya nila ay susunod na rin sila magpa-drug test. So pangunahan na ni Congressman Pulong Duterte yung gagawing hair follicle test. So ngayon ay panunurin natin itong uh, panawagan ng uh, karamihan.
Na ang gobyerno ni Marcos Junior ay talagang protector. Kaya naman itong mga legislators na ito, uh, sabi nga ni Cathy, yung iba nakikita, alam niya na nagpupulburon talaga, most of them are part of the problem. And talagang masakit sa, sa ating mga kabataan na meron tayong ganitong gobyerno na imbes na protektahan ang mga uh, Pilipino para sa uh, laban dito sa mga ano na to, illegal na, na pulburon, eh sila pa nga again ang protector at sila pa ang promotor o mastermind.
Yeah. Uh, Maharlika and Attorney, you want to say something?
May, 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 may last ano lang ako na.
Yes. Yeah.
I just realized, for example, sa C P P, N P A, N D F, they cannot condemn the atrocities being committed by the N P A.
Hmm.
Okay, so bago natin ituloy itong panonood natin dito, ay may singit ko lang, may segue ko lang na kamakamakailan ay in-interview, in-interview rin ni, ano, ni Maharlika yung si Cathy Binag, di ba? So doon sa pag-interview na yon ay maliwanag na sinabi niya na si eh, ang ating uh, presidente ay isa rin sa sa gumagamit. At maging ang, uh, ang kanyang uh, first lady ay gumagamit na rin at niyaya siya ng sabi pa nga, sabi pa ay do you want? So mismo si Cathy Binag na ang nagsabi nun, mismo siya na, hindi kwento sa kanya, kundi mismo sa kanyang sarili. At sinabi pa niya ay sa mga anak nito ay gumagamit din, anak ng uh, uh, ating presidente. Ewan lang, pero si sabi ni Cathy Binag, di umano. So, uh, mahirap na. So, kailangan magpa-drug test na sila.
Ngayon sa mga leaders na nakikita ko naman ngayon, they cannot even condemn drug use.
Yeah.
Dapat ang unang lumalabas sa bibig ng isang, oh, dapat ang unang lumalabas sa isang bibig ng leader is that we condemn the use of drugs, no, in public office.
Mm-hmm. Amazing allegory. <laughs> Yeah. Mm.
We condemn and we request or demand that they should resign immediately from holding any offices na binabayaran ng mga taxpayers. Why is it
So, yan dapat ang ginagawa ng mga congressman na to ng, na wala silang ginagawa kundi pagpuna sa mga Duterte, magbla bla bla, kesyo ganyan, kesyo against sila sa panukalang gustong ipasa ni Congressman uh, Pulong Duterte na kailangan merong random drug test sa lahat ng mga government employee. Bagkus ang ginagawa nila ay tinitira ang mga Duterte. Sa halip ay gagawin nila ay sila mismo ang magpupush na sasabihin na, oh, magpa-drug test tayong lahat para magiging drug-free tayong lahat, para malinis, walang magdududa sa atin, kasama na ang ating presidente. Dapat ganun ang gagawin ng mga uh, mga congressman na to na walang ginagawa kundi uh, paninira o pagbabla-bla-bla against sa mga Duterte.
Na yung mga young guns natin, that should have been the first line coming from their mouth.
Correct. That's that's a very, ano, malalim yung sinabi ni attorney. Sinabi niya, pwede bang paulit, di ba?
They're protectors.
May pinoprotect. Kasi ang C P P, Maharlika, hindi mo sila pwedeng mapasamasabihan yan na you condemn, no, the, kung ano yung, kung ano sila, di ba?
Yeah. Mm-mm.
Ito ba't yung mga ito, why can you not condemn drug addiction, di ba? Drug use. Di ba? So that's very insightful.
Well, obviously, they're, they're, yeah, they're really part of the problem.
Yeah. Yeah.
So they're re-, they are protector, and, uh, ma-, some of them, sabi nga ni Kathy, are users. So again, again and again, nasa, nasa karimlan ang sitwasyon ng Pilipinas.
Yeah. Yeah.
That's why we have to eject all of them. Dapat nga arestuhin lahat yung mga yan eh.
Yeah.
Ngayon na.
Correct. Alam mo, Maharlika, no? Uh, they're part of the problem.
Mm.
But we're also part of the problem if we don't do anything. If we lose our sense of outrage about this.
Yes.
Never lose yung galit ninyo at yung sense of outrage.
Mm-hmm.
Kasi ang ginagawa ng mga ito, tinatanggalan tayo ng dangal. So, I, I would like to segue doon sa, doon sa uh, yung sinasabi nila na sinisingle out ang president. Kahit tayo, hindi natin siya sinisingle out. Wala tayong sinasanto. The moment, honestly, the moment the vice president tests positive, I'm telling you, I will withdraw my support for her. And I will tell her, I will demand for her to resign.
Yes.
I'm really going to do that. No, so uh, there's a clip now, no, because this is what we really, really want. We really want for the president, the vice president, the senators, the members of Congress, and cabinet members to have themselves tested with the drug hair, that, that hair follicle drug test.
Yeah.
Okay, there's a clip.
Mm-hmm.
Bago bago pa ano, bago pa kumandidato.
Ikaw kaya? Oo.
So bago natin ituloy ito, ang panawagan ng mga banateros na pangunahan ni Congressman Pulong Duterte ang uh, pagpapadrug test o hair follicle test ay uh, sundan, susundan ko lang ng konti yung sinasabi ni ano ni Doctor uh, Badoy na dapat pangunahan ni Vice President uh, Sara Duterte itong ano uh, pagpapadrug test. At uh, kung mapatunayan man na siya ay uh, may ano may resulta na nagpositive sa drug sa drugs ay ora mismo ay mawawala ang support ni Doctor Badoy kay V P Sara Duterte. Pero alam naman natin yan na basta mga Duterte ay Walang mga bisyo yan. Walang mga bisyo yan sa, sa mga droga-droga na yan. Alam natin yan, kampante tayo dyan.
Doon pa lang sa Comelec, pag-file pa lang ng candidacy, kailangan may drug test na.
Every six, every six months daw.
Alam ko pagkakaano dyan, ninety days eh. ninety days tapos every six months pag nanalo. ninety days before siyang uh, bago election, tapos ev- uh, every six months pag nanalo.
Mag-file. Hmm.
Hmm.
So, talagang masasala yan.
Ayun yung ano yan.
Oo.
Pero mauna ka kaya, Pulong.
Hmm.
Hamon ka ng hamon.
Naku.
Oo.
Bakit kaya hindi ka mauna?
Banateros!
Oo.
Hamunin na rin natin, inahamon na si V P Sara.
Oo, hamon na, hinahamon na rin kita, Pulong.
Pinagbintangan si Pulong!
Oo nga, Congressman Pulong Duterte, pangunahan mo na. Malay mo, sunod-sunod na yan dahil sa kahihiyan nila, baka susunod na rin yan sila. Hindi na sila kailangan pang pilitin na pumunta sa laboratorio para magpa-drug test. Pangunahan mo na. Kahihiyan na lang sa kanila kung hindi pa sila magpapa-drug test, inunahan mo na sila.
Uh,
O pati ikaw magpa-drug test ka na kasi syempre, hindi, Banat By, syempre alangan naman magpapanukala ka.
Naku, patay tayo dyan. Diyan na naman yung mga...
Tapos, mm. ikaw may tinatago ka, di ba?
oo.
Dapat ikaw mismo, oh, may panukala ako.
Eh, nagpa-hair follicle na siya eh.
Be an example.
Pero alam mo, pero last year pa yun eh.
Ulitin, ulitin.
Ulitin.
O di hamunin natin.
Kasi si every six months yung sinasabi niya eh.
Naku. Bukas naman na naman kayo ng mga vlogger, sasabihin naman, Banateros, inano, si V P Sara, at si, si Pulong,
Binabanatan. At si Pulong.
Hindi nga, lead by example.
tinawag.
Lead by example. Yun lang naman ang sa atin. Patas tayo dito.
Nag-iba ang tono ng Banateros, di ba?
Oo. Kinampihan, senyor.
Kasi,
Pero alam nyo kung may pasa tong panukala ni Congressman Duterte na resolution na bagong batas na kailangan lahat ng mga government employee ay uh, magkakaroon ng random drug test, ay sa malamang, sa malamang, sa malamang, magiging drug-free ang ating mga politician, lahat ng mga government employee.
Bayad.
Hindi kasi, tinan mo ha, oh, ang
Oo.
Bayad na kayo.
administrasyon, sila Abalos, sila P B B M, sino pa yung mga, lahat yan, may hamon na ang sambayanan ng drug test. Hindi sila nag-a-adhere.
Mm-hmm.
O eh, hamunin natin tong mga Duterte, tingnan natin kung itong mga Duterte mag-a-adhere, di ba?
Tama. Tama.
Baka may tinatago din.
Ang, ang suggestion nila, may video daw dapat.
Dahil nga sa ayaw ng mga tao na to na kahit anong pagsisigaw natin na magpa-drug test na sila, itong uh, nasa palasyo, kasama ng mga kanyang mga kabinete, ay baka sa pagkakataon na to at pag uh, pinangunahan ng mga Duterte magpa-drug test ay magkakaroon na sila ng kakahi- kakahiyan. Dahil ang kakapal naman ng mukha nila pag hindi pa sila magpa-drug test.
Oo, meron dapat.
Live.
Siyempre.
Live.
Kailangan, mag, kaya nga kailangan mag-set ang mga Duterte ng standards.
Yan.
Halimbawa, video, habang kinukuha, pak, tapos hanggang doon sa madala sa laboratorio.
Yan.
So yun dapat, dapat live. Kailangan nakatutok yung camera para Para mawala yung ating mga palaisipan na baka madaya to, di ba? Baka madaya. So, para mawala yon, kailangan live yan. Live.
Pero alam mo, Boss Dada, sangayon ako sa iyo dyan eh. Ma, wag po kayo magagalit sa amin ha. Baka sabihin eh, lumipat na kami at kinakampihan. Hindi po yung paghamon namin kila V P Sara, <laughs> ngayon pati si Pulong, hinahamon na natin, eh, makakatulong po sa lahat. Kasi kung ayaw nila magpa-drug test, ang talagang matutulong natin dyan, yung mga talagang hindi adik, <laughs> diretsuhin na natin, magpa-drug test para mapilitan, pakita natin kung ano yung tama. Kasi, kaya tama yung sinabi kanina eh, dapat live.
Mm.
Mm.
Dahil alam nyo nangyari last election, tandang-tanda ko yun. Um, di ba si Isko, nakita ko yun, si Tito Sotto, si Lacson, nagpa-drug test yan live.
Bigla na lang may lumabas eh.
Biglang si yung isa na kandidato, biglang meron ng result.
Oh, alam nyo kung sino yon? Oh, walang iba kundi ang ating presidente, si Bongbong Marcos.
Mm.
Saint Luke's. Ito, yung mga nabanggit ko, P D E A.
May result tapos ano lang, isang substance lang.
Nag Oo.
Hindi siya lahat. Katulad nung kay Inday Sara na lahat ng drugs, ecstasy.
Lahat.
Eh, paano hindi magiging isang substance lang? Eh, alam naman niya siguro sa kanyang sarili na pag uh, nilahat yon baka sumablay.
Oo.
Tsaka the day before, nag-a-announce na sila magpapadrug test. So, ibig sabihin, alam. So, ito, kino-call out natin before, <clears throat> biglang, kaya tanda ko yan eh, kasi bigla na lang lumabas, sabi ko, uy, hindi credible yung drug test na yun.
Mm.
Bigla na lang ano, lumabas.
Mm.
No, Jay.
Di, tsaka mahirap din kasi magpakatiwala na ngayon eh. Kasi kapag hindi ginawang live yung dra- ah, drug test na yan or ah, he- hair follicle test, eh, alam naman natin ngayon halos lahat eh, ka- kayang-kaya ng manipulahin.
Mm. Tama yan.
Kaya
So, yun nga. So, kailangan talaga live yan na ah, kung pwede lang lahat ng mga mainstream media, lahat ng mga vlogger, tututok dyan. Yung wala nang tulog, yung wala nang tulugan, hanggat di makukuha yung resulta, kailangan may nakatutok para sure na sure na walang dayaan. Eh, kung sa botohan nga may dayaan eh. Eh, baka dyan sa pagda-drug test na yan, baka may dayaan din dyan. Malay nyo, yung mga nasa laboratorio, may bulong-bulong din dyan. Di natin alam. So, kailangan para sure talaga na walang dayaan, kailangan nakatutok lahat yan live. Yung mga vlogger na, at yung mga vloggers ay kailangan nakatutok din yan para makikita natin.
So, Maharlika, anong tingin mo doon? Ang sinasabi nila, no, na-cut off ka, pero ang sinasabi nila, nila Banateros, to ang ang maumanguna diyan si Pulong kasi siya ang nag-ano ng ng ano eh ng bill na yan, pati yung mga vice president, basta lahat mga Dutertes.
Well, mm, na,
Ay, ay tama-tama kasi 'di ba si Trililing, si Trillanes, meron din siyang uh, case na final na sinasabi niya involved sa drugs si Congressman Pulong, no?
yes. Mm.
So what do you think?
Yeah. You know, yeah, they're right. Kasi you have to lead by example. Ikaw ang nagsulong ng batas na yan, pangunahan mo.
So, tama nga naman. Uh, uh, you have to lead by an example. So, ikaw yung nagpanukala ng batas, ay kailangan pangunahan mo na. Kaya Congressman Pulong Duterte, pangunahan mo na. Pangunahan mo na.
'Di ba? Magpakita ka, ikaw ang maging role model na uh, patunay na ikaw na nagsusulong ng batas na ito ay free from drugs ka.
So, kung maalala nyo, itong nasa screen na to na video na kung, kung saan ay nagpa-drug test si Congressman Pulong Duterte ay nasa way back two thousand sixteen pa to, matagal na to. Matagal na tong video na to.
Ang tama din na ang uh, panawagan natin kay uh, Inday Sara, actually sinabi ko yan sa mga nakaraang vlog, na para mapatunayan nila, hindi lang yung tayo yung mga nananawagan. Even ako, I will subject to hair follicle test. Sabi ko nga, ako ay nakaschedule na, no?
Mm.
I think two, three months ago, hindi ko pa napupuntahan. Bayad na nga yun eh.
Alam nyo kung lahat ng Pilipino o lahat-lahat ng mga ito ay magpapadrug test, ay isang sampal o kahihiyan sa, sa palasyo at ang mga kabinete nito na hindi sila magpa-drug test at panay ang segue, segue, panay ang iwas, panay ang iwas. Kasi kung iwas yan sila hanggang sa dulo, nasa sa ating palaisipan na yan na bakit, bakit di magpapadrug test kung wala namang itinatago, di ba? Kung malinis ka, bakit di ka magpapadrug test? Ba't ka natatakot? Hindi naman kawalan sa'yo kung magpapadrug test ka at hindi naman kawalan sa'yo kung maniniwala ka sa mga sinisigaw ng sambayanan na magpa-drug test ka para maliwanag.
So I will do that also as a vlogger para makita natin kung sinong bangag dito. Kasi pinagbibintangan din tayo ng mga trolls nila, ng mga ano ng Malacanang na pa, binabalik sa atin eh. 'Di ba? Itong mga ano na to, itong mga doers na ito, binabalik nila sa atin na tayo ay you know, maaring gumagamit ng ganito, ng ganyan. So ako, patutunayan ko din sa kanila, I will undergo hair follicle test also. And uh, maganda yung panawagan dahil tama lang na si Inday, eh talagang magkaroon din tayo ng panawagan, you do it. So the Vice President actually should start now.
Mm.
Dapat ngayon siya talaga mamuno dahil ay mamu- manguna dito sa hair follicle test na ito, baka sakali. I know na mahirap, baka sakaling uh, sumunod si Marcos Junior Pero again, tama, dapat live uh, telecast from from uh, collecting the sample, the specimen, ipakita talaga sa taong bayan.
Mm.
Kasi yung nakaraan, di ba, yung kanilang uh, uh, yung nakaraang test niya na sinurprise na lang daw yung yung taong bayan, pumunta sa, sa Saint Luke's, that was questionable. Like two, more than two minutes lang, di ba?
Mm.
Questionable pa yung time yung time ng pag-undergo uh, niya sa sa ano na yon, sa uh, test na yon.
Mm.
So talagang makikita mo, no, ang dami talagang uh, loopholes or uh, red flag na uh, ginagawa ng Presidenteng Bangag.
Yeah.
So alam ko na hindi niya gagawin yon, yung uh, live pulburon test na yon, pero mas magandang pangunahan nga nila Congressman Pulong Duterte, Mayor Baste, itong magkapatid, di ba, na sila mag-subject to a hair follicle test.
Mm.
You know, um, you know, uh, Maharlika and attorney, no, um, honestly, what I really feel, no, when this, with this, with this president that's so hurtful, is the way he disrespects the Filipino people.
Tama, tama.
Because I saw it, no, and I understood it, no, with my father and with President Duterte, na magre-respond ka sa tao. You have to be very responsive kasi uh, ang kaya ka nga nandyan eh, di ba? Mag-respond ka. So that he's ignoring the pleas of the people, the demand to have a drug test, no? Dapat on his own, wala nang demand-demand yan eh. The moment lumabas yan, agad siya mismo. But that there's a demand, but that he's ignoring us, so disrespectful talaga of this president. Kaya gusto ko sana, no, to also have that demand on the vice president because I want to see, are you going to respond to us? Are you going to be like that? Magigbabastusin mo din ba kami? Kasi ito na yung panahon na <clears throat> kailangan makilala natin kung sino itong mga ito na ibinigay natin yung tiwala natin. Kaya I also, I really like that we are demanding, not just the president, but the vice president, the cabinet secretaries, the members of Congress and Senate, and in fact, all the public, all the workers in government, because they affect our lives. But let's start with that first. And then, you know what, how it will feel if they step up and, and do that and submit themselves to that test. It will feel very comforting to the Filipino people that we can trust you, that you are responsive, you can hear us. But if you don't do that, then what it will look like to us, no, is that you are defending the, the president, no, because he doesn't want to do it. Eh.
So, ano pang inaantay? Bilang isang uh, Pilipino, ay panawagan namin ay magpa-drug test na, magpa-drug test na. At para magawa na to ay pangunahan na ni Congressman Pulong Duterte dahil siya rin naman ang gumawa ng, ng panukalang ito na gusto nang ipasa na random drug test sa lahat ng government employee. Pangunahan mo na Congressman Pulong Duterte kasama na ni Vice President Duterte at uh, Mayor Baste Duterte. At para uh, sunod-sunod na yan, para lahat-lahat baka magkakaroon ng kahihiyan ang kakapal naman ng pagmumukha ng mga taong niya na nasa palasyo kasama ng mga kabinete, mga congressman at mga iba pang mga uh, government employee kung hindi sila magpapadrug test na ito ay inyong, uh, inyong pangungunahan na. So, yun nga, uh, bago natin tapusin itong uh, aking uh, commentary o aking opinion dito, ay please naman kung bago kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang all notification bell para maging update kayo sa mga video ang aking i-upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan.